Meron din dito mga gimbal. Ayan, gimbal, D J I mic. So ito yung magandang D J I mic. Nasa seventy-nine lang pala siya. D J I mic mini. D J I mic naman na mm, ano siya, ah, microphone, tas may ano siya. Yan. Mga Ronin, yan. Kung gusto niyo mga gimbal na Ronin. Ito. Mga pang-camera talaga. Gusto niyo mga pang-camera, three seventy-five. D J I R S four. Ayan. So, Mini three. Dito guys. Ayan. Mini three. Mini three six six five. Ang Mini five Pro. Ayan. Yung itsura niya. Mini five Pro.